Panginoong Jesus. Even sa mga kaupod naton dida na wala pa makapag-surrender kay Jesus Christ. Wala pa magkaigwa sin tunay na commitment sa aton Panginoong Jesus. Tandaan naton, ginhimo ka, ginhatagan kan buhay, ginhatagan kan hinangos, let everything that has breath praise the Lord according to the Bible. Ginhatagan kita ng salvation. And now, you must accept Jesus Christ. According to Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. At ang sabi pa niya, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Duko naton ang aton mga ulo kag mag-pray kita para sa pagbaton sa aton Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, usad po ako na parakasala sa imong atubangan. Kag ang bayad sang sala kamatayon. Wala po akong mahimo para bayadan ang akon mga sala. Pero salamat kay Jesus, kay siya amo ang nagbayad sa akon mga sala. Kag namatay sa cross sa Kalbaryo. Kag ginahulat mo ang akon desisyon para magtukod, magbaton sa imo. Now, sa libo na oras, ginabuksan ko ang akon puso, kag ginabaton ko ikaw bilang akon Ginoo kag tagapagligtas sa akon buhay. Salamat po. Buligi po ako na magasunod kag magapamuhay kag magalago dida sa imo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and amen. Praise God.